Mga kabusing, may nakita tayo ditong gagamba. Ayan oh. Dami nila. Meron pa dito, maliit. Tapos ito pa oh.
Linya man eh. Pay, isa.
Ito pa mga kabusing.
Uy, hello mo pa isa eh.
Andito pa.
Nababaw na.
Bali, walo sila dito mga kabusing. Pero hindi pa kalakihan mga kabusing. Hindi lang natin kunin. Yung tamang-tama lang laki mga kabusing, kunin natin. Oh, ganda sana oh. Ayan. Tapos ito yung ayan, malaki-laki.
Ay, pwede ako na ni. Picture na ni.
Okay. Mga kabusing. May nakita si Bayaw dito. Ayan oh. Ang dami nila. Isa. Dalawa. Yun, napastaas din. Pero alanganin lang mga kabusing, hindi natin kunin. Hindi pa malaki. Hindi lang sa natukuhaon ting, piki pa man. Okay, hanap pa tayo dito. Baka merong tamang sukat mga kabusing. Yung tamang sukat lang kukunin natin. Ayan, may nakita si Bayaw dito. Okay, okay na daw to.
Ay, nakadako na na. Ah, gilid. Ano ba?
Ah, kani? Ayun oh. Okay na yan mga kabusing, kunin natin yan. Hindi lang muna natin pagapangin dito kasi maraming damo. Ayan, may kinakain siya. Ayun, bumalik naman. Okay, kunin natin yan. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Yan, dito daw si Bayaw kanina, hindi niya nakita. Ayun oh. Ayun ang gagamba. Tamang sukat na to mga kabusing. Yan, ganda pa naman oh. Yung kulay niya, may pagka-orange. Yan. Kunin natin. Aro. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayun, tumiklop na oh. Ayun. Patiin na siya mga kabusing. Yan, gandang gagamba. Tumiklop lang. Ayun. Kunin natin yan at sa bahay na natin pagapangin. Okay.
Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita siya. Tingnan natin kung gaano nakalaki. Kung malaki na ba o hindi pa. Ay, yun. Nandito pala siya mga kabusing sa ilalim. Ayun, bali dalawa sila dito. Duha na sila ting. Oo. Maliit yung isa mga kabusing, nasa likod oh. Ayan. Ito, kunin natin to mga kabusing. Malaki na to. Mga kabusing, may nakita pa tayo dito oh. Ayan. Good size na siya mga kabusing. Haba ng galamay oh. Kapal pa ng galamay niya mga kabusing. Yung katawan niya medyo slim, pero yung mga galamay niya oh, kapal. Ayan. Kunin natin yan mga kabusing. Hindi lang natin pagapangin dito kasi baka makawala. Okay. Hello mga kabusing, may nakita kaming gagamba, sinungkit lang namin nasa taas. Ayan oh. Gandang gagamba. Ayan sa gamhanan na sungkod ni Bayaw. <laughs> Ayan, ganda yan. Mamaya natin pagapangin yan mga kabusing. Gandang gagamba. Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayo dito sa ilalim. Black Panther siya mga kabusing oh. Tabi, tabi po. Tabi po. Ayan, nasa ilalim. Ayan, magandang gagamba na yan. Ayan, kunin natin yan. Mamaya natin pagapangin.